Yun! Grabe!
Sa. Wala pa. Pero kabalo nga na din ko alam.
Laman parang baka. Giant ulo ng malasugi. Tara, sigang natin. Kamatis at sibuyas. Oh. Paminta. Cabbage. Let's go. Uy, gila. <laughs> Teka, teka, teka.
Pisik din eh.
Lagay, lagay. Yan. Ah, laki oh.
Uy,
Ayan na mga kalabas at ready na ang ating giant ulo ng malasugi. Parang ulo ng kalabaw.
Na.
Ah, ha, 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 ha.
Rin oh. Kanira ko.
Ang taba ba? Oh, Mitch, Mitch, mata Mitch.
Joy.
Ate Joy. Daw.
Ayan na, ayan.
Dito kayo.
Thank you.
Laman parang baka.
Thank you.
Ang lambot.
Kilay ng dragon.
Thank you. Murag yung baka, no?
Hindi ko dak.
Thank you, ya.
Parang balot lang.
Sa. Wala pa. Pero kabalo nga na din ko alam. Kung wala nakapaa.
Grabe. Laki.
Grabe.
Na mo itom lang imong.
Ito malubot ko. Ayun na lang tayo, isulod imong bangko diri ba.
Ito yung balat, parang balbakwa. Balat ng baka.